Sa mga bashers. Sa kabila ng mga batikos at banta mula sa mga bashers, ipinakita ni Harvey Bautista, ang kasintahan ni AC Bonifacio, ang kanyang matinding suporta at pagtatanggol sa nobya. Ang mga negatibong komento ay nagsimula nang pumasok si AC sa bahay ni Kuya bilang isa sa mga housemates ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Inakusahan siya ng pagiging backstabber sa ibang female housemates, na nagdulot ng matinding reaksyon mula sa mga netizens. Matapos ang mga insidenteng ito, muling nagbigay ng pahayag si Harvey sa pamamagitan ng social media upang ipahayag ang kanyang saloobin. Ayon sa kanya, hindi sapat na magtago lamang sa likod ng mga anonymous na account at magbigay ng masasakit na salita. Hinimok niya ang mga tao na mag-isip muna bago magsalita. At ipinaalala na ang mga aksyon online ay may mga kahihinatnan din sa tunay na buhay. Tinawag niyang ridiculous and unnecessary ang mga patuloy na pambabatikos at banta sa